Ngayon, tatalakayin natin ang isang mahalagang kaganapan sa imbestigasyon ng International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pormal nang tinanggihan ng ICC ang hiling ng kampo ni Duterte na mabigyan sila ng mga dokumento ng pagkakakilanlan, larawan at video ng mga saksi sa kasong may kinalaman sa kontrobersyal na giyera kontra droga sa Pilipinas. Napakalaki ng bigat ng desisyong ito, parehong sa larangan ng batas at politika. Ipinapakita nito ang matibay na paninindigan ng ICC na protektahan ang mga saksi, lalo na sa mga kasong sensitibo at may mataas na panganib tulad nito. Upang maunawaan ang kahalagahan ng desisyong ito, balikan natin ang pinagmulan ng usapin. Sinimulan ng ICC ang kanilang imbestigasyon sa kampanya kontra droga ni Duterte matapos ang kabi-kabilang paratang ng malawakang paglabag sa karapatang pantao, kabilang na ang libu-libong kaso ng extrajudicial killings. Karamihan sa mga biktima ay mula sa mahihirap na komunidad, mga taong walang kakayahang kumuha ng abogado, walang sapat na pera at madalas ay walang kahit anong dokumento ng pagkakakilanlan. Sila ang pinakalantad sa panganib at sila rin ang pinakamahirap protektahan. Mula nang umpisahan ang imbestigasyon, paulit-ulit na itinanggi ng kampo ni Duterte ang mga alegasyon at iginigiit na ang kampanya kontra droga ay isang lehitimong hakbang para sa kaligtasan ng publiko. Ngunit ayon sa mga tagapagtaguyod ng karapatang pantao sa buong mundo, malinaw ang mga pattern ng pang-aabuso, kawalan ng pananagutan at sistematikong karahasan. Iginiit ng depensa ni Duterte na para makapaghanda ng patas at malakas na depensa, kailangan nilang makita ang mga larawan, video at dokumento ng mga saksi. Anila, kung walang ganitong impormasyon, nawawala ang karapatan ni Duterte na harapin ang kanyang mga akusador, isang batayang prinsipyo sa sistemang pangkatarungan. Gayunman, nanindigan ng ICC na higit na mahalaga ang seguridad ng mga saksi, lalo na sa mga kasong may mataas na antas ng panganib at sensitibong politikal na implikasyon. Ayon sa korte, ang pagbubunyag ng kanilang pagkakakilanlan ay maaring humantong sa banta o paghihiganti na maaring magpatahimik sa mga susunod pang testigo at sirain ang kabuuan ng proseso. Itinuturing ito ng marami bilang isang malaking dagok sa estratehiya ng kampo ni Duterte. Kung wala silang access sa pagkakakilanlan ng mga saksi, magiging mas mahirap para sa kanila ang magsagawa ng cross-examination at beripikasyon ng mga testimonya. Ngunit ayon sa mga eksperto sa batas at tagapagtanggol ng karapatang pantao, pinapatunayan ng ICC ang isang mahalagang prinsipyo.
Ang proteksyon sa mga saksi ay hindi lamang teknikal na bagay. Ito ay pundasyon ng internasyonal na hustisya. Malugod na tinanggap ng mga grupong makatao, pati na ng mga internasyonal at lokal na organisasyon, ang desisyong ito. Anila, nagpapadala ito ng malinaw na mensahe sa mga biktima at sa mga may sala, na may kakayahan ang sistemang pandaigdigang hustisya na panagutin ang kahit sinong nasa kapangyarihan nang hindi isinusugal ang kaligtasan ng mga tumatayo upang magsalita. May mas malawak din itong epekto sa labas ng hukuman. Sa aspeto ng politika, maaaring mahikayat ang mas marami pang saksi na lumantad. Ang kasiguruhan na hindi isisiwalat ang kanilang mga pangalan ay maaaring magbigay lakas ng loob sa iba na magsalita at magbahagi ng mahalagang impormasyon. Sa kabilang banda, lalong mapipilitan ang mga kaalyado ni Duterte na hanggang ngayon ay may hawak pa ring impluwensya. Kahit pa iginiit ng gobyerno ng Pilipinas na wala ng hurisdiksyon ng ICC mula nang umatras ang bansa sa Rome Statute noong 2019, nilinaw ng korte na may kapangyarihan pa rin silang imbestigahan ang mga krimeng naganap habang miyembro pa ang Pilipinas, lalo na mula Hulyo 2016 hanggang Marso 2019. Isa itong mahalagang punto sa kasaysayan. Hindi lang ito usapin ng legalidad. Ito'y pagsubok sa kredibilidad ng internasyonal na hustisya, sa tapang ng mga biktima, at sa tanong kung kayang panagutin ang mga makapangyarihan. Habang sinusubaybayan natin ang kasong ito, manatiling mulat at mapanuri. I-like, i-share, mag-comment at mag-subscribe sa AngKampanero para sa mga makabuluhang legal na diskusyon at mga bagong update sa kasong ito. At sa lahat ng aming bagong subscribers at manonood, maraming salamat sa pagtutok at sa patuloy na paghahanap ng katotohanan at hustisya.